Sa pagpapatuloy ng harapan, attitude ang pag-uusapan nina Fyang at Therese.
We were nice enough to give you that 80% of that chicken. Bakit ganyan kayo and ano ba ang gusto niyong patunayan?
Wala naman kami kailangan patunayan sa inyo eh. Sa taong bayan meron.
Sa banda, dahil first evictee ka?
Sino ka para magsabi na first evictee ako?
Si Fyang.
Dahil ba inuuna namin yung sarili namin? Attitude na kami?
Yan kasi yung dapat i-fix namin dito, yung attitude. Are you using your brain right now, Teresita? Sa mga attitude namin na pinapakita sa mga taong andito.
What do you think of us? <laughs> Do you think we're faking right now?
Bakit? Ba't kayo natamaan? May sinabi ba ako kung sino sa inyo?
Di namin in-expect na ganyan nyo kami itrato. Nagtataka lang ako kung bakit nag-iba.
I'm glad and I'm proud na kahit papaano nag-speak up siya.
Patungkol sa fake, so i-depend yun sa sarili mo.
Paano niyo naman nasabi na fake kami?
It's fake.
Sige.
I think he's being for real.
Paano niyo naman nasabi na fake kami? Hindi ba pwede marunong lang kami isang tabi muna? Yun emosyon namin?
Yung malakas na personalidad mo, walang masama dyan. Kita naman, sa atin naman lahat, nagpapakatotoo tayo. Sa'yo, kitang-kita, nagpapakatotoo ka. Alam mo yung dapat mong pahalagan. Yung pagiging mabuting tao, Therese.
Yung ba yung definition mo na mabuting tao?
That's it. <clears throat> Maybe that's the reason why first evictee ka nga talaga.
Yung ganun ako kasi kinailangan ko. Umpisa yun. Dulo na to.
Exactly. You're a fake. You're a fake. Exactly. Hindi kayo yan.
The open forum was like so good. They're so good. They're really bringing out what they really thought. Pinahalagan ko talaga yung sinabi nila. The people I used to look up to, this is how they're gonna treat us now.
Dalawang house challenges ang naganap. Isa ang napanalunan ng house challenger na naig kayong housemates. Ang bilang ng makukuhanan ng pwesto mula sa lima sa inyo ay wala. Ang lahat ng ito ay isang pagsubok lamang. Sila ang naging katuwang ko upang mas makilala kayo.
Grabing plot twist. Pinaghandaan ko pa naman kung sino yung rarayutin ko, kuya.
Maaari mo na muling maitayo ang iyong bandila at maipagpatuloy ang iyong pangarap dito sa bahay ko.
Akala ko totoo.
Ito yung sumisimbolo ng pagmamahal at respeto, pagkakaibigan.
Ang lahat po ay ginawa lang po nila para masubukan po kami mga housemates.